Ang laki ng kulimlim, oh. Makulimlim ang panahon. Ala. Oh, very dark there, oh. Wow, the type, I think this is the typhoon coming. Punta kami sa bayan ng San Fernando. Ang layo-layo daw nun. Tapos, yung panahon ay makulimlim na. Baka ito na nga yung typhoon na sinasabi na si Ramil. Gala-gala kami. Punta kami sa bundok ng San, Fer- San Fernando. Ngayon, dumaan na kami dito sa Naga City. Ayan. Alam niyo ba guys, yung bundok na bundok ng Naga City, oh yan. Ayan na, ulan na. Oh, may airplane. Hill, I saw the airplane house. The airplane building here. Did you see or not? There, oh. Yan.
Mo ni Sina pakadto di Escobedo.
Ang, ang, ang ine?
Ah, pakadto sa Apo Cement.
Ah,
Kaya diretso kaya. Sunod ni San Fernando na.
San, Far San Fernando na. Toledo City. Ah, dili ka to nag-agi gali. Bagyo na. Binaha ang mga taga San Fernando. Yan ang mahirap. Ano kaya ang malabutan naton sini? Kay wa man ta kahibaw og unsay lugar ato nila. Unya, ano malata? Ah, malata. <laughs> Di malata. So, malata. Di nabasa ko yung di malata. So, malata, di malata. Paakyat na ni sa bundok. Ulo, unsa man na din ha?
Wala, oo, yan. Baka diyan na papunta. Na, gabaha ko din eh. Na, baha po. Kay, naunsa naman ning dala na baha kay. Ngano man, ikalbo na siguro ang bukid. Wala ay.
Ah, ni siya.
Wala pa ta.
Ari, ang sunod na.
Ara na?
Oh.
Ay, ara na na sila.
Oh, kita ni mo! <laughs>
Alam, may upod sila ka bata. Sila gali. Hmm.
Ah, sige! Sunod lang ko!
Ang di man sila ang bata ni Juan.
Ah, daan ba?
Ang babae, ang babae, bata ni ano?
Laki.
Ah, ang lalaki, bata ni Santos. Bay gani, kay nakilalaan kanila.
Saan man niya akong sakyanan?
Ah, nakita ni nila. Akyat sa bundok ang mga unggoy. Ang mga unggoy aakyat ng bundok. Kung makita nyo, bundok-bundok na ang taas ng bundok-bundok. Wala, oh. Wala. May sapa na dira? Ay, wala. Wala, damo balunggay. Sa may ubos. Oh? Grabe, oh, ang bundok, oh. Tangkad.
Dito lang sa bundok ng Cebu, makikita mo na mga bundok-bundok na pero may mga kalsada pa. Kahit doon sa kabilang bundok may kalsada din.
Wow, ang ganda, ang lalaki ng mga bahay dun, oh. Wow, ang ganda doon. Yeah. Baha nga lang. Kaya nabaha siguro sa baba galing dito.
Ang kalsada dito guys ay sobrang zigzag. Kung hindi ka expert sa pagdadrive sa ganitong sitwasyon na daan, curvy-curvy, sigurado mababangga ka, mahuhulog ka sa bangin. Ang mga gilid dito ng kalsada, wala siya yung gutter talaga. Kaya kailangan kontrolado mo ang pagmamaniho mo, lalo na paggabi. And then guys, ito yung nakaka-amaze kasi nasa tuktok ka na ng bundok na yan, kalsada yan na paikot-ikot, curvy siya. Sa kabila na namang bundok na yon, makikita mo rin doon, may mga bahay doon na malalaki. Na, na nakukonfuse ako, bakit nakapagpatayo sila ng bahay doon?
Ah, tagdot lamang. <laughs> Ah, lang. Ah, ginapa, gina, pinapahog lang gali ko sini, oh. Ginainto nyo lang ko gali.
Niloloko lagi ako niyan eh.
So ayan guys, nasiraan kami dahil sa sobrang tangkad ng kalsada. Ang haba-haba talaga. Eh, alanganin pala, hindi napansin. Nag-overheat na. Kaya huminto muna kami dito at nag-ayos-ayos sila ng sasakyan. So anyway, nagkukwentuhan kami ni ate.
Kay Nanay Albina nga
Si ate pala, tumira pala ng five years doon sa Negros, sa amin doon sa Nara.
dito pala na sila mga Castellano na sila Nanay Albina.
At ang asawa niya pala yung nandito.
Oh. Ay, Castellano.
So mga more than one year pa lang sila dito bumalik sa lugar na ito.
Mga tigulang na sila. Ah, ang iyang mga anak daw papareha man.
So guys, nandito kami nakarating sa lugar na ito. Bundok-bundok ang paligid. Are you happy here, Hil? Do you want here?
Yeah.
Do you have to stay here? What is that? Use this finger.
Was the the no landslide.
<laughs> It's not a landslide. That is a soft stone one. A soft rock.
The soft rock.
Yeah, they call that, I, I don't know, ah, they call bakyas. I don't know what is bakyas in <laughs> English.
It's hard.
Say bakyas.
But yes, hard.
Yan. Yeah. It's a hard wood. Oh, it's a hard soil. I don't know.
Hard soil.
It's a rock already. It's a soft one.
The but the no landslide.
Yan. Yeah, there is no landslide. You want to stay here? Ha?
They the on weeks.
Gaulan pa.
The.
Pareho lang kami ng anak ko. Mahilig talaga sa bukid. Grabing adventure namin ni Ruhil.
Nami isuri ka ng init.
I like.
So sa wakas, naayos din ang sasakyan kaya tuloy ang biyahe. <clears throat> Nakasunod kami sa mag-asawa para punta sa kanilang lugar. Guys, grabe dito guys. Nakakaamis itong bundok-bundok na ito. Hindi mo akalain, sinabi ko nga na bakit ang lalaki ng mga bahay nila nasa tuktok ng bundok.
Naman si Potentialite na masyadong makati ang paa na mahilig mag ano, gala-gala sa bukid, sa bundok.
Yun pala, may kalsada din pala yan doon. Grabe no?
Ako yung ang tao talaga na mahilig sa bukid. Iwan ko ba? Ano kasi pinalaki sa bukid, kulang na lang naging unggoy ang mukha. Buti na lang. Ops, an andito ba tayo? Sa saan ba niya? Anak ko, patay tayo dyan. Saan kaya?
Dito to lagi. Dito yung parking.
Dito ta, paakyat. Papunta ta doon. Akala ko aakyat natin. Akyatin natin. Hindi naman akyatin yan.
Nalakab dyan eh, pagkato si Ila.
So, nandito na kami guys. Pero hindi pa ito.
Ikarga na lang sa motor ang mga kwan.
Lulusongin namin yung maputik dyan.
Lakad na lang.
Paakyat doon sa taas.
Na, ari na kami dire.
Kasi ang bahay nila nasa taas.
Andito.
Ay, poste ba? Daan ang poste.
Dito eh.
Parking! Parking, oh. Murag di nakaso dito man. Pinapuka dyan.
Ah.
Ah, putol ang kalsada. O, kaya magpa-park muna kami dito. Yan, yan muna paparkingan namin dito. Yan. Kasi hindi kaya pumasok kasi maliit lang ang kalsada. Maglalakad lang kami. Okay. Unahan pa siguro. Halahan, parang delikado man ang poste man. Atras abihan, nakadelikado man di sa postehan, oy. Ah, o di sa unahan. Yan. O, okay pa yan. Ganun. So, maglalakad kami papunta doon sa loob. Ang dami nilang mga niyog-niyog dito, mga buko-buko. Yan. Finally, nakarating kami dito sa, sa labasan pa lang. Lalakarin pa namin papunta sa bahay nila. Ah, yan ang gusto ko. Exercise. Yan ang ayaw ng iba. <laughs> Ayaw ng iba yan.
Bali ay.
<laughs> Yan ang gusto ko. Kanigyod ang kuan, ang sitwasyon sa among ginaagihan. Naglalakad kami sa mga sa putik-putikan kasi umulan. Pag ako'y madulas, uh, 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 madulas talaga. Nakakatakot. <laughs> Ay, nako, natam- natumba. Natumba. Ang bilis ninyo. Ito na, ito na mga kasama ko, ito na. Yung isa actually, tamad yan mag-akyat-akyat, magpunta-punta sa bukid. Pero akala ko, hindi marunong. Ang bilis naman pala maglakad. Iniwanan pa ako. Grabe naman to. Oh. Pero ganun talaga. Nakakatuwa din naman kasi makikita mo yung greeneries, ang paligid talaga, no? Ayun, nakarating kami dito sa lugar na ito. Ang daming tanim na saging sa paligid. Ayun. Finally guys, nandito na kami sa bahay nila. Ayan, mangunguha ng kamuting kahoy, talbos ng kamuting kahoy din, laman, para dadalhin at gugulayin. Sayang lang din naman binunot ang kamuting kahoy, ay di isama na rin pati yung talbos niyan, magugulay din yan eh. Nako guys, sabi ko nga sa inyo, ang dami kong natutunan ng, sa mga taga Bicol eh. Kasi mostly mga kaibigan ko, Bicolana. Kaya ang dami kong natutunan na lulutuin ng mga gulay-gulay yung sa mga bukid-bukid.
So ito palang pinuntahan namin ay pinsan ni Boy, anak ni Choy Santos at saka ni Chay Alicia. Hindi ko to kilala. Kaklase ito ng mga kababata kong kapatid. Ngayon ko lang ito nakita sa personal. Pero guys, sa tingin ko sa kanya, napakabait nitong batang ito. Halata talaga, iba siya kaysa mga kuya niya. Napakabait niya at sip-, masipag siya magtanim-tanim dito sa lugar na ito. Ang dami niyang tanim saging, kamuting kahoy, kamuti, ano pa? Ano tawag doon? Mga lubi. Niyog ba? O, ang sipag niya. Grabe, no? Na, na ano ako, natuwa ako sa kanya kasi nagsisikap siya dito kahit hindi yan sa kanyang, hindi naman sa kanya sarili lupa yan. Pinagamit lang sa kanila pero masipag siya magtanim. Yan ang gusto ko sa isang tao, yung masipag magtanim-tanim kasi nakakalakas talaga yan ng stamina natin eh. Yun. Tapos yung asawa niya rin, napakasipag din, tumutulong din sa bukid. And then, hindi lang yung nag-aalaga lang ng mga anak nila, kundi pati pagtatanim-tanim, tumutulong din siya. Ayan ang kagandahan, mabubuhay ka talaga. Marami silang manok. Diyos ko guys, grabeng kain ko dito ng manok na native. Naglaga sila. Ano yung tinulang manok. Ang sarap kasi pag native eh. So first time din ako maggugulay ng patani. Alam nyo ba yung patani? Para siyang s- snow peas, pero matigas ang kanyang part. Ganon. Pero masarap siya guys.
Uh-oh. Need to bring in the Cebu City.
Matamis pag gugulayin mo. Ang makakain mo lang pala talaga yung buto niya.
On Friday.
Unless lang kung yung masyadong bata pa na parang wala pang buto, pwede. Yan. Ayan, pabalik na kami. Bababa na naman kami ulit at pupuntahan namin ang dagat.
Mangisda. Oy, sasakyan natin to, bangka, oh. What is that hill?
So, lumusong kami sa dagat kasi manghuhuli ng isda. Honestly, makikiisyuso lang kasi hindi naman talaga kami marunong. Sumama kami sa kanila nitong pamilya, isang pamilya na ito, para malaman, makita namin kung paano manghuli ng isda. May dala-dala silang malapad na screen na kung titingnan mo talaga para siyang sombrero ng witch.
Yes. Uh.
Oh, ganon. Manghuli ang mga witch dito ng mga isda.
Yung mga nahuli ay talagang super liit na isda. Okay lang yan kasi may pang-ulam na kami. Dito mamayang dilim, magpipiknik dito sa tabi ng dagat.
The sheep, the sheep.
So inabot na kami ng dilim guys sa panghuhuli ng mga isda, at ang nahuli namin yung mga baby fishes pa lang. So ito yun pala. Iipunin mo pala yan sila. Tatanggalin mo dun sa screen. Of course, kasama na rin yung mga damo-damo na nasa dagat. Yan, akala mo isda lang mahuhuli mo. Ang dami mo palang mahuhuli, pati mga damo-damo dyan. Ayan. So, pipiliin mo siya. Nagpiknik kami sa dagat, sa tabi ng dagat. Ayan. Ang pagkain namin, ang aming sapin.
No appetite.
<laughs> Sa sako. Aming ulam, oh. Ayan. Ayan. Ayan lang, dagat. Dagat na yan dyan. Yan, aming kanin.
No need for cook.
No need to cook. <laughs> Buhay pa yan, Nil. It's jumping inside your mouth.
Anto, anto niya, tubong sa ulo. <laughs>
Hmm. Yummy or not?
Yes. When when no appetite.
Kaon ng siya? Huh?
When no appetite.
No appetite? What?
No appetite.
What appetite? What is that?
Grabe. Parang ang likod.
Bahala ka dyan, kainin mo yan.
Uh-oh.
<laughs> Still alive? <laughs> So ngayon ko lang guys na experience, ito very first time talaga na experience, na masarap pala kumain talaga sa dagat. Alam nyo ba yun? Yung isda na kukuha mo lang, tapos hinugasan lang namin ng mineral water, and then inanuhan, hinugasan din ng suka, nilagyan din ng asin. Ano ba yun? Basta yun.
So guys, ayun. Um, hanggang ngayon guys, nandito pa kami sa dagat na ito. Grabe. Sa dagat ng San Fernando, Cebu. Ngayon ko lang na-realize na itong mga maliliit na nangingisda, kawawa pala talaga sila. Kasi sila yung nagtatyaga na makahuli. Wala silang bangka. Yung ginagamit nila yung lambat. Tapos hila-hila nila.
Ah, pabalik-balik sila para makahuli ng mga isda. So, paswerte-swerte kung may makuha silang isda na malalaki, yung puset, or ang tawag doon, alimasag na maliliit. Yan, kumbaga, may time talaga na maliliit lang na isda, yung talagang pinong isda ang makukuha nila. Grabe pala. Tapos, yung, alam mo ba yun, yung ang hirap ng mga mangingisda pala dito sa dagat. Pagkatapos, bibilhin sa kanila ng mura lang. Tapos pagdating sa palengke, ang mamahal na ng binibenta. Walang pagkakaiba sa mga mananagat, sa mga farmers. Walang pagkakaiba sila kung paano sila naghihirap sa buhay, paano sila nagtatyaga para mabuhay. Alam niyo guys, naawa talaga ako sa kanila kasi ganun pala ang pagtatyaga nila dito sa dagat. Lumulusong sila dito sa tubig, gabi, kasi kung araw <laughs> wala kang mahuli. Yun. Tapos kung maliwanag ang buwan, wala kang mahuli. Ako nandito, andun na sila sa malayo. Ako nandito kasi may flashlight ako na ano, nagpahuli ako sa kanila.
Oh, partida na.
Ay,
<laughs> Uy, ano ba yan?
Nukos.
Hmm. So, ito yung mga nahuli namin na mga maliliit na isda. And then, uwi na kami guys kasi gabing-gabi na, pagod na yung driver namin.